Ayan, part 2. <laughs> Part 2, mga hulog, mga hulog yun, guys. I-post pa ginako to. Hala, siksik man kay ko. <coughs> Mamaw ta, guys. Oh, ang ako ang isa, guys, kay di gid siya kagwanta og walay kanon. Mao na diha oh. Tanawag asa siya gakaon, unsa iyang gisud-an. Oh, gakapot og cellphone, nagkaon. Bulad nga palutpot yung sudan, gisawsawan niya og suka. Ako, tungod kay na mga sobra-sobra, mo nang mudako jud kog samot, diri ko sa sobra. Ba? Samot gyud kog dako ani kay ngano, wag ning langaw ay masaboy. Diri ko sa sobra-sobra. Anay pagkaon sa isa, diri ra mi nangaon kay basin ning palit ba anugon. Kani nga spaghetti ato ning New Year. Lami pa man gapon. Sa sobra mo nang gakadako gyud kog samot, guys, kay ngano anugon man gud. So ako'y tigaon sa mga sobra. Maski sobra sa akong anak. Sobra nga pagkaon sa akong anak, akong kaon kay anugon. Mahal kay bugas. Kami ka ang spaghetti, guys, oh. Adto ra ning New Year pero lami gyapon. Tungod kay ambot ganong lami gyapon siya. Naman sa ref, gibutan sa ref. Wala na nako giinit. Gusto na ko kanang bugnaw-bugnaw. Gilamian kay ko sa timpla sa akong spaghetti karon. Mama, how? <laughs> Ayan guys, sige, share lang nako. Thank you for watching. Bye-bye. I love you guys. Happy New Year, everyone. Mwah.